Cheers! So guys, nagulat ako. Binigyan ako ng piña colada. Hindi ako nag-order. Nakaupo lang ako rito. Wow, that's so nice. Thank you so much, Yeleni. Oh, di ba? Ang bait nila. Ah, ang sarap. Wow. Look at this, guys. Hello guys! For today's video, mag-order po tayo ngayon ng ating lunch dito kasi hindi na namin antayin yung lunch doon sa buffet. Kasi meron, pwede ka namang mag-order dito ng simpleng lunch lang, hamburger, kasi napagod po kami sa paglakad. Inikot namin yung buong Grand Aston Cayo. So, medyo mainit at nagutom na kami. Nawala na yung uh, aming uh, kinain kaninang breakfast. It's already eleven, I think. So, it's time to have something dahil nga mainit, nauhaw na kami sa paglalakad. So, dito tayo muna mag-order ng pagkain. So,
Hello.
how are you guys?
Hola.
Say hi! Welcome to um, Kalbs Libangan Vlog. Okay, can I order um,
Yeah. After rice, okay.
rice and uh, what you call that, sandwich, please? Yeah.
Ham and cheese?
Yeah, with cheese, please. Yeah. Making my lunch here. I can't just wait to have my lunch kasi what time is the buffet?
At one, one o'clock.
Oh, one o'clock. Oh, we're hungry now. We need to eat something. Ay, breakfast po namin is um seven thirty. And then, naglakad-lakad na kami ng from here around the Cayo, and we went to the uh, beach, walk around back and forth. So, ta- napagod na kami. Yeah. Antayin lang po natin guys yung ating order. So, dito pala, dito ka, pwede kang mag- mag-order ng any drinks. Kagabi pumunta kami rito, nag-order lang ako ng pineapple kasi medyo nauhaw ako dahil wala ka namang gagawin sa kwarto mo. Kaya, nag-order something. Nagkipag-chit-chat kami rito sa magaling sa history. Shout out kay Imer. Yeah, ang galing niya sa history. Kaya history ng Cuba, ng Amerika. So, medyo natagalan kami dito makipag-chit-chat sa kanya kagabi. Ngayon, wala siya. So, habang nag-aantay po tayo, silipin muna natin si Paps kung ano yung ginagawa niya. Wow, tingnan mo si Paps, oh. Anong ginagawa dito? Hi, Paps!
Ha?
Anong ginagawa mo? May billiard siya.
Billiard.
Tingnan nga natin. Nako. Igaw. That sound, oh, it's ready. Is that mine?
Yeah.
Oh, good.
This is the ketchup.
Wow. Pardon?
You you ketchup.
A ketchup? Oh, okay, good. Thank you.
Welcome.
Okay. Oh, ang bilis naman.
You want something to drink?
Um, can I have, uh, what you call that? Pineapple, please?
Pineapple?
Yes.
Okay.
Yeah, thank you. I'll just, I'll just get it.
You're welcome.
Ang babait nila rito, guys. People in Cuba, guys, are so nice. They're very nice. So, just come visit Cuba. Nice. Thank you.
You're welcome.
Nice. Ooh. Pineapple drink. Dito ako kakain, guys. Kasi may music doon. O, diba? Kahit saan, pwede kang pumwesto. O, di? Wow. Ay, yan na. Oh, walang naipasok na isa. Palpak. So, guys, ito yung aking pagkain. Lilipat tayo rito sa may walang music dahil ayoko mag-copyright. Mm. Ito tayo. Para na ating drink. Wow. Oh. See guys, dito magbablog ka walang istorbo. O, di ba? So, okay guys, mag-start na akong kakain mag-isa dahil si Paps nagbi-billiard pa. Naririnig niyo yung mga lagatok-lagatok dyan. Nagbi-billiard siya. Mm. Sarap. Piniritong patatas. Mm. Ha? Alam niyo guys, ito, sobrang laki ng kanilang ketchup. Mm, di ba? Kung galit na galit ka sa ketchup, ito lang. Yan, lagyan natin ng wow. Yan, ang sarap. Hmm. Tapos, itong bread na to, lagyan din natin ng ketchup. Diba? O, tikman natin kung masarap to. Wow! Whew! Diba? Sarado muna natin. Wow. Mm. Nice. Wow. Thank you, Lord, for this food. Um, let's have a bite. Mm. Ang sarap. In fairness, guys, ang sarap. Hindi ko na-expect. Mm. Mm. Tapa! Ang sarap. Mm, bahala kayo. Bahala kung ayaw mo. Mm.
Dito guys, makagawa ka ng video na tahimik. Sobrang tahimik talaga as in. Maraming tao pero tahimik yung, yung place na to as in. Hello! Yun ang kagandahan dito sa Cuba. Sa pinuntahan namin, sa Cayo Coco. Mm, diba? So it's like three hours lang yung flight from Toronto. Praise God dahil wala kaming delay kahapon. Mm. On time talaga. Mm. Dapat yung landing namin dito is ten oh five. Dumating kami ng nine forty-five. So that means wala talagang ano, walang delay. Mm. Wow. Yung burger nila guys. Mm. Mm. I don't care. Basta kakain ako. Yung burger nila guys, ang sarap. Nilagyan nilang white cheese. Alam ko yung cheese ito nilagay nila. Yung ham. Mm. Kasi, ang sarap talaga. Huh? Mm. Mm. Hindi po kami nag-regret na pumunta dito sa Cayo. Kung to spend for eight days kasi sobrang ganda talaga as in. Ang linis guys, sobra. Sobrang linis. So kung gusto nyo ikutin yung buong place na to, maiikot nyo. Ang lawak, grabe. Inikot namin kanina. Kung gusto nyo mag-badminton, meron doon sa kabila. Kung gusto nyo mag-tennis, ayan. Katabi lang ng bilyaran. So, hindi naman masyadong mahal pag pumunta rito guys. Ano siya? Reasonable din yung presyo niya. Kasi yung goal namin, habang bata pa kami, syempre, mag-iikot-ikot kami, di ba? Para at least ma-enjoy mo rin yung tinatawag na pagkabata pa, yung bata ka pa, na able ka pang maglakad, mag-enjoy, you know? Hindi na yung puro tayo trabaho. Kasi life is short, di ba? Hindi natin alam kung kailan tayo pagkukuko, ano, kukunin ng Panginoon. Kaya nga, enjoy natin. Mm. Wow! Gusto ko sana magdagdag pa eh. Gusto lang, mamaya lang. Nagsiswimming pa kami. Mm. Sarap. So, Aaron and Angel, punta kayo rito.
Ang saya. Ah, masarap yung kanilang ano, pineapple juice. Mm. After nito guys, magbibihis kami. Akyat sa taas at magbibihis. Maliligo kami. Mm. So thank you so much guys for watching. Until the next video. Bye-bye.
Another one. Another one.
Cheers! So guys, nagulat ako. Binigyan ako ng piña colada. Hindi ako nag-order. Nakaupo lang ako rito. Wow, that's so nice. Thank you so much, Yeleni. Oh, di ba? Ang bait nila. Ah, ang sarap. Wow. Look at this, guys. Oh, di ba? How about sa'yo? Masarap din ba yan sa'yo?
Pineapple.
Oh. Enjoy talaga kami. Nag-enjoy tayo, no? Hindi ko na siya tatanungin na nag-enjoy siya kasi alam ko nag-enjoy na siya. Sasabihin ko na lang, nag-enjoy tayo. O, di ba? Sarap. Grabe. Mm. Ayan, swimming pool sa likod.
No food today. Your diet. Sunday pa lang subong ano?